Sariwa pa rin ang lahat. Naalala ko pa kung gaano katahimik ang gabi habang hindi mapakali ang sarili. Hanggang sa biglang bumuhos ang malakas na ulan, hindi ako nag-atubiling yakapin nang ito'y aking salubungin. Baliwala ang lamig kumpara sa sakit na aking nararamdaman. Dahil wala akong ibang matakbuhan, wala akong maiyakan. Kaya nga iniyak ko na lang ang lahat sa ulan. Hinayaan kong hawiin nito ang mga luhang naghahabulan kasabay ng paghalik nito sa aking mukha. Hindi ko ininda ang bawat bigat ng pagbagsak nito o kung mas lalala pa ba ang nararamdaman kinabukasan. Sapagkat ang tanging alam ko lang ay sobrang bigat ng aking pasan-pasan. Kung bakit ba kasi hindi natin maaaring ituloy ang nasimulang pag-ibig, bigla ka na lang nawala. Walang paramdam at tila ako'y tinalikuran mo na. Hindi mo kayang panindigan lahat ng iyong pinangako sa akin. Hindi naman ako umasa at hindi na rin naman nakapagtataka. Siguro nasaktan lang talaga ako ng sobra. Kaya kung sakaling nasasalok lamang ang luha, marahil mahigit kumulang nag-uumapaw ito. Walang katumbas na pag-iyak, maging sa kung ilang ulit akong nagmakaawa para lang hindi ka mawala. Kaya hindi ko na gugustuhin bumalik ulit sa ganong pagkakataon. Hindi ko na hahayaang tangayin muli sa ganong kasakit na sitwasyon. Dahil kilala ko na ang sarili. Batid kong hindi dapat ganon ang aking matanggap kaya't kung sakaling dalawin ulit ng pag-ibig, hindi na muling uulit. Hindi na pipiliing bumalik.